Okay, ayan. So kung mapapansin nyo, hindi naman ganun kalaki yung diferensya. Eh, sa Aerox. Ayan. Okay. Malaki lang konti. Hindi naman ganun nagkakalayo. Kamusta mga chong? So today's video, share ko lang yung nag-upgrade po ako ng XMAX from NMAX. From NMAX B1 to NMAX B2. Then, I finally decided to upgrade sa XMAX. By the way, bakit ba ako nag-upgrade sa XMAX? Unang-una is yung power. Medyo nakukulangan na rin ako sa NMAX para sa power. Instead of mag-bore up ako, ay nag-decide na lang ako na mag-upgrade sa 300cc. Ayan. Marami nagtatanong din, bakit hindi pa 400cc ang kinuha mo na pwede sa expressway or sa mga highways para sa mabilis na travel. Personally, hindi naman po kasi ako madalas pumunta ng ibang probinsya. I mean, dumaan ng expressway. Nahanap ko kasi is yung power pagdating dito sa city drive at sa mga biyahe-biyahe namin. Kung mapapansin nyo, mas malaki lang siya sa NMAX at sa Aerox. Pagdating naman sa seat height, ang seat height nito ay 795. Sa Aerox, 790 at sa NMAX, 765. Napakaliit lang ng difference. Kaya para lang siyang mataas. By the way, palit na to ng flat seat. Yung flat seat niya, komportable naman. Ngayon. By the way, yung sa pag-upo nito, kaya parang mataas dahil sa lapad ng upuan. Pero yung taas niya is 5 mm lang ang difference sa Aerox. At yung taas, yung laki, ay konti lang din naman ang difference sa dalawang motor. Okay? Ayun. Tulad ng sinabi ko kanina, instead of mag-bore up, kasi sa bore up, di ko naman inano yung mga nagbo-bore up, pero para sa akin, yung bore up, kung magbo-bore up ka rin, tapos gagastos ka din ng mga 70 to 80,000, bakit hindi ka mag-upgrade sa mga second hand na XMAX? Kung ang presyo ng NMAX ngayon sa market ay 110, Pataas, depende sa specs na nakalagay. Benta mo, tas kung gagastos ka lang din ng 70 to 100,000, kayang bumili ng second hand na XMAX. Andun na yung power, nandun na yung forma, at tiwala ka na build siya na 300cc. Okay, sa bore up kasi, medyo malaki rin yung gagastusin mo. Kaya mas maganda, mag-stock na 300cc ka na lang. Kung yung hinahanap mo ng power para sa bore up, ay dito ka na. Okay, ayun po. So, ito na yung XMAX natin. Ayan, naka-flat seat. Then, ayan, 14 yung likod na gulong. Tapos 15 yung harap. So, malaki yung disc brake niya. Ayan. Tapos yung radiator niya nandun. Sa harap. Sa NMAX kasi dito nakalagay. Tapos may silipan siya ng langis. Ayan. Kung kulang na yung langis mo. Tapos yung shock. May adjustable yung shock niya. Soft, soft, standard, hard, tas hardest yung pang. Tapos 140 yung gulong niya sa likod ng 14. Ayan. Okay. Ayan yung makina niya. Keyless na rin. Airbox. Ayan. Tapos ito, binuksan ko. Ayan. Lalabas na welcome. Lalabas na welcome on board. Okay. Ayan o. Kasi ito yung start niya. Ayan. So, meron siyang speedometer tsaka analog. Speedometer tsaka RPM. Tapos dito yung mga display niya. Ayan. Ayan. Naka TCS on siya. Ayan. Battery. Ayan. Fuel <laughs> consumption ko 25. Although malakas siya, hindi naman ganun kalayo. Kumpara sa mga naka full set na CVT, tsaka naka bore up, yun. Tapos may passing. Ayan, passing niya. Okay, parang NMAX lang din siya na malaki. Then, sa pagbubukas naman, dalawa yan. Ayan, sa open, ito yung sa seat. Ayan. Okay, ang laki ng compartment niya. By the way, since naka-flat seat, hindi kasya yung helmet. Okay, ayan.
Then, dito yung sa takip dito sa kaliwa. Tapos ito yung sa kaliwa, yung lid. Ayan, dito. Dito ko nilagay yung mga papel ko, rehistro. Ayan. Then, yun sa gas, diskarte, pindutin mo lang. Pag umilaw yon, tas pakaliwa ang pihit. Ayan. Bukas na yung sa gasolinahan. Ito. Gas lid. Okay. Ngayon lang po. Ayan. Tapos, power niya, okay naman. Solid. Sakto lang sa akin bilang 5'7". Ayun mga chong. So yung mga DIY nito, parehas lang din na gagawin natin sa NMAX. Mga DIY niya. Kung may plano ka na mag-bore up, dahil kasi nahinaan ka na sa NMAX mo, mag-try ka mag-upgrade sa XMAX para yung power, yung looks, napakaganda. Tapos yung handling niya is same lang sa Aerox NMAX. Malaki lang ng konti. Sa handling naman, same lang siya ng Aerox NMAX. Yun lang mga chong. Kung nakatulong tong video natin, please consider subscribing. Maraming salamat.